Guys, yung babae guys, oh, napakasipag guys, nagbibenta ng ice candy. Yun. Nagbibenta ng ice candy. Bibenta ng ice candy guys.
Amigo!
Amigo. Ito yung mga gwardiya nila guys, oh. Tapos na kami dito nagpaalam guys. Ah, ice candy, bumili ng ice candy guys, oh. Dito lang babae mag-deliver, bili lang ng ice candy. Ah, dito yung dalawang kasama ko guys, oh. No. Guys. Tapos na kami dyan. So, sano naman guys.